Ayun mga lods, oh. Solid na cinnamon mga lods. Ayan, hanggang muka. Ayan, hanggang sa may ano niya, sa may liig. Solid na ano yan mga lods. Cinnamon. Kumbaga ano, parang cocoa, light cocoa na tinitimpla natin mga lods. Ayan, napakagandang ibon.
Let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
So yun no, mga lods, oh. Ay, singit ko lang mga lods. Ito na yung aking obra maestra mga lods. Yan. Para kahit nasa baba ako eh, may background tayong ibon mga lods. Totally may dinodrawing pa ako sa kanan, medyo hindi ko siya type eh. Kaya siguro next time na lang ayusin ko yun, repairing ko mga lods. Ayun mga lods, balik tayo dito sa ibonan natin. Ayan, cinnamon na solid. Talagang hanggang ano siya, hanggang muka, cinnamon siya. Hindi kagaya na ibang cinnamon ko na minsan white face, yellow face, gano'n. Iba yung ano, karamihan yellow face. Ito solid. Leeg, muka, pisngi, batok, ulo, pakpak, likod. Ayan, pwera lang yung tiyan mga lods. Kasi ano yan, parang ano, pumasok siya dun sa dominant, pero ano, wala na siyang bahid ng dominant, pero anak ng dominant to mga lods. Sabihin, naging ano siya, naging, kumbaga, kategory ito ng ano, ito kahit ano lang eh, i-ano natin, kategorya sa ng ano, full body gray wing. Kaya lang ito solid. Pero ano, cinnamon to mga lods. So, nasa kategorya siya ng FBG, full body gray wing. Totally, hindi nga gray mga lods yan. Ito solid talaga. Basta andun yung kategorya niya mga lods, sa cinnamon na solid. Hindi ko lang alam kung ano. Kasi first time kong nagkaibon ng ganito mga lods. Ayan, napakagandang ibon mga lods. Ayan, iwan na natin yan kasi yan, paikot-ikot ko pa yan. Ngayon mga lods, ano, balik tayo dun sa raffle natin. Nalalapit na yon. Ano na ngayon? Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes. Bali, 4 na araw, yung pang-apat, ano yun, ano ba ngayon? Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes. Tama, 4 na araw. Pero, yung isang araw doon eh, stop na, yung linggo. Kaya totally 3 days na lang mga lods, stop na yon. Kaya yung mga hindi pa ano, nag-entry, entry na kayo mga lods. Kasi baka matsambahan nyo itong ating ano, mga solid na kits. Totally yung kits mga lods, para kits yun. Pwede siyang budget kits o para kits. Kasi baka mamaya isipin nyo eh, iba yung ano, iba yung para kits sa kits. Isa lang yun mga lods. Kaya lang yun sa akin, may halo. Ano siya? Yung iba, anak ng ano, kaya malaki yung mga size. Anak ng mga budget kit, kaya tinatawag ko lang siyang ano, kits. Senior cut ko lang yun eh, kasi baka, kasi may nagano, eh para kit lang daw yung alaga niya. Eh gusto raw niya magkaroon ng kits. Lods, parehas lang yun. Yun nga lang yung sa akin, malalaki. Malaki yung size ng iba kasi yung iba may lahi na eh. Pero yung iba, ano pa rin, yung small size pa rin yung iba, kagaya kay Queen Queen, tsaka kay ano, kay Tweety. Yan, small size yung mga ano nila, pero magaganda. Kaya ginagawa ko, minimix ko para magsilaki sila yung size nila. Kahit mag medium size lang, okay na yun. So yun lang yung ibig sabihin ng mga lods. Baka mamaya akala nyo eh, iba yung kits sa para kits. Parehas lang yung mga lods. <laughs> Totally, yung ano, budget kits, ano yun, kits pa rin ang tawag dyan eh. Di ba, no? Yung budget, pwede mo pa rin tawagin kits. Kasi magkakalahi naman yan eh. Totally, ano lang yun, tinawag ko lang siyang kits. Marami naman tumatawag ng gano'n mga lods. Okay, iwan na natin yun. Ngayon na yung raffle natin mga lods, yan ang sabi ko. Ngayon, eh, ano lang natin sa mga gustong mga nagtatanong pa rin hanggang ngayon mga lods kung paano sumali. Simple lang yung mechanics mga lods. Mag-subscribe ka lang. E di nakasubscribe ka na. O, pag nakasubscribe ka na, sa mga hindi pa aware, o, yun na yun. Yun na yung ano, matapos mag-entry ka. O, ngayon yung entry, may kaukulang ano yun, na 20 lang naman mga lods. Kasi dati 30 binabaan ko. Ayun, 20 pesos mo, may pagkakataon kang manalo ng 3 pares. O, saan ka pa mga lods? Ngayon, ano yun, depende na sa'yo kung ilan. Kasi karamihan dito common, limang entry. So yun yung entry nila, karamihan. Ha? 5, meron 3. 3 entries. Meron ding 1. 1 entry, eh, wala naman sa ano yun mga lods. Eh, kung natapatan mo sa 1, di swerte mo, di ba? No? Yan, hanggat maaari mga lods, ano, Kahit man lang sana 3 entry, 5 entry, ganun. Para madali natin siyang maibola. Kasi ano lang naman yun, mga lods, totally, kahit 5 entry ka nga eh. Sa 100 eh, ilan yung kits na to? 6. So ano, bawing-bawi mga lods. Panalong panalo, ika nga. Kaya dalian nyo na yung mga gusto pang sumali. Totally, kagabi may sumali. Pero ano, in-entry niya isa. Tapos siguro na-realize niya na pwede palang ano, sabi niya. Eh, ewan ko kay Idol kung magdadagdag siya. Pero kung hindi naman, okay lang naman yun kasi swertihan lang naman to. Pag umikot na yung roleta, eh, kung sino yung tumama doon, matapat kanya yung kits mga lods. Tapos mga lods, ito, ulitin ko, yung ano, yung mga pangalan nyo ngayon kasi hindi ako nakabukas ng computer mga lods kasi binaha kami dito. Kaya yung mga gamit ko nasa taas, malinis dito. Ngayon mga lods, yung ano, yung mga pangalan nyo, hindi muna ako magro-roll call ngayon kasi ano eh, wala akong binabasa mga lods. Medyo basa pa dito sa baba. Dahil totally puyat ako ngayon dahil naglimas ako mga lods. Ngayon yung ano mga lods, ano, yung hindi pa aware, halimbawa 5 yung entry mo, 5 pangalan yung nakalagay sa'yo. Halimbawa, nasa number 1 ka, 5 yung pangalan mo. Halimbawa, Pedro, di ba, no? 5 number 1 yun na may pangalang Pedro. Pedro, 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 gano'n. 5 yun, mga lods. <laughs> Yung number 2, si Juan, 5 rin, no? 5 1 yun, mga lods, na pangalan. Sunod-sunod. Yun yung sinasabi kong pag tumapat, eh, nasa gitna na, ayun. Ba, pumasok kay Pedro, ano, eh, palagitna na, ano na eh, wala nang ano yun, talagang sure ball win ka na ron, mga lods. Kasi pag selective, parang ano eh, ano yun eh, yung, alam mo yun, nasa iyo na, tapos pumatak pa. Ayun, napunta pa kay Tagpulano, kaya ano, parang medyo may pagkainis doon, kaya sabi ko, maganda. Kung number 1, 10 yung pangalan o 5. 10 number 1 yun, kung sino man ang pangalan na yun. No. Number 2, kung ilan man yung pangalan mo. Di ba, no? Ganun yan mga lods. Ngayon, by number yun, depende sa pumapasok na mga entry. Kaya yung pinakahuli, pinakahuli kang entry mga lods. Pero wala naman sa huli yun kasi pag umikot yan eh, ano yun, bilog yan eh. Nasa kapalaran na ng ruleta yan mga lods. So ganun lang mga lods. Ngayon, ang swerte lang ng marami, pag pumatak siyang gano'n, eh, nasa kanya na, Lalo, pinapanood mo, eh, tuwan-tuwa ka na, magtatalon ka na kasi walang lusot yun eh. Kagaya kay, ano, yung taga-Angeles, eh, sabi ko, eh, shoutout sa'yo, Lods. Sabi ko to, malupit talaga to. Talagang malaki yung pagnanasa niyang manalo, no? Eh, pag tumapat doon sa ano yun, talagang sure win yun, mga Lods. So, yun lang yung mga Lods. Kasi ako, pag pinaikot ko yun, eh, hindi na natin pwedeng kontrolin yun. Pag pinaikot yun, eh, nasa kapalaran na ng ano yan, na ruleta yung kung sino yung mananalo, mga Lods. So, ganun lang yan, mga Lods. Tapos, yung nagtatanong pa rin yung GCash, nasa description yun, mga Lods. Tingnan nyo yung channel ko, i-click nyo, tapos may makikita kayo more, di ba, no? Pag hindi nakikita yan, more. I-click mo yung more. Yun, nandun yung Facebook, yung GCash number, tsaka yung ano ko, yung aking messenger. Oh. Pag inano nyo yun, pag kinlik nyo yun, halimbawa, eh, nag-GCash kayo, di naka-GCash na kayo, nakahulog na. O, i-capture nyo yun. Yung amount na inano nyo, i-capture nyo, i-send nyo sa Jhunnerz Pabalan. Yun. Ganun lang kasimple, mga Lods, para mailista natin. Kasi kung hindi isesend, eh, si Mrs. umuuwi pa yon gabi. Di ba, no? Minsan, ano yun, lalo na ngayon, na mamaya, maya-maya, alis ako, mga Lods, mga bandang alas 2 siguro, alis na ako. So, walang ano, mamaya nyo pa ma-check. Baka magtaka kayo bakit hindi ko na i-record. Eh, kasi na kay Commander yung GCash. Ngayon yun sa akin, kaya pinapasend ko para mailista ko. Tsaka ano na rin yun, confirmation na katunayang naghulog kayo. Kaya, ayun, iba yung number kong messenger na gamit, tsaka yung number doon, mga Lods. Una-una yung sa akin, hindi verified, mga Lods. Kaya huwag kayo magtatangkang maghulog doon. Kung gusto nyo maghulog, doon kay Commander. Doon sa number na binibigay ko. Yan ang sabi ko, kung ano man yung iano nyo sa channel natin, doon. Doon yun, mga Lods. Pag sa akin, wala. Hindi natin magagamit yun kasi hindi tayo verified. Ilang beses ako nagtangka, akala ko mabe-verified na, wala. Sabi nung GCash, hindi raw ako Pilipino. GCash na yan. Pinabayaan ko na, tsaka na lang. Siguro baka mag-ano ako na ibang number. So yun, mga Lods, yun yung ano natin, yun yung sa GCash natin, ay sa GCash, sa raffle natin. Ano, tapos ano muna, medyo Ano muna ako, yung sa mga ibon, mag-aano sana ako, mag-ID. Kaso mga lods, umuulan mga idol. Maulan. Totally, ang ginawa ko lang kanina, chinyek ko yung mga ibon natin. Totally, ano eh, naglinis nga ako kasi ano, malakas yung ulan kagabi mga lods. Halos ano siya, magdamag. Magdamag yung ulan kaya binaha na naman kami mga lods. Pasok sa bahay. Pero hindi naman kagaya nung dating sobrang taas. Hindi naman mataas mga lods. Kaya ano, sabi ko wala. Puyat-puyat na naman. Kaya nung kinaumagahan, totally nakaidlip lang yata ako isang oras. Yun, bangon ako. Yung saluhan ng mga putre, ano yun eh, mga tarpaulin yun. Puno ng tubig. Kailangan mong alisin kasi babaho yun mga lods eh. Pati yung sa may ano, nilinis ko. Ayun, habang umuulan, nilinis ko. Kasi hanggang ngayon umuulan mga lods eh. Tapos nag-update tayo sa mga ano, yung mga nangingitlog nating ano, mga kits. Chinyek natin, ayun, wala pa rin napipisa dito sa dalawang nasa dulo. Tapos yung lutino, ano na, nangitlog na isa. Tapos binalik ko yung isa dahil tiningnan ko yung butsi niya, walang laman. Eh, binalik ko uli, baka mamaya ano eh, mamatay mga lods eh. Eh, hanggang 2 araw buhay yan eh, pero pag tumatlo, umapat yan, mamamatay na yan. Ngayon, inakyat ko. Yung pa yung isang sistema mga lods. Pag binaba nyo, ba, forcing na yun eh. Pinwersa nyo ng binaba. Kasi ang pag-asa natin doon, magsusubuan. Pero minsan hindi, merong hindi sinusubuan eh. Yung kinakapa ko yun. Pag 2 araw na kinakapa ko yun, laging walang laman yung butsi. Parang malambot lang siguro, konti lang nakakain. Yung binabalik natin yun sa ano, kung saan natin kinuha yun mga lods. So kaya pinapaposter natin uli sa mga ano. Ganun yung sistema mga lods para huwag tayong mamatayan, maiwasan kahit papano yung pagkamatay ng ating mga kits. Totally ngayon binilang ko yung mga napipintong may mga itlog. Yung dito, dalawa. Sa may bandang, kung nakaharap ako sa may bintana, sa may kaliwa, dalawa. Tapos yung sa may kakatel, yan, namisa na yun eh. Yung ano, yung dalawa, eh, yung isa naglilimlim na yon. Tapos yung sa may katabi niya, ano na, may itlog na. Tapos yung, totally ano, marami na itlog eh. Tapos yung sa baba, ayun, namisa na rin yun. Tapos yung lutino, may itlog na isa mga lods yun.
Tapos gaya ng dati, yung in-ID ko kahapon, ayun, totally bumaba na yun mga lods eh, yung dalawa, tatlo. Dito yung nasa malapit sa pintuan namin sa ibaba. Yung inakay ni ano, ni Tweety. Kaya lang kagabi, binalik ko ulit mga lods kasi baka mamaya biglang tumaas ang tubig, kawawa sila. Kaya hindi ako natulog eh. Sabi ko, pag umapaw na naman to, yak, pupwersahin kong iakyat ko sila ron. Doon sa taas. Kaya yun, buti hindi naman masyadong mataas ang tubig mga lods. Eh, ano lang, gatuhod lagpas. Ngayon, ayan ang tubig sa amin. Kaya, nakakapagod din mga lods, mga gano'n. Maglimas eh, kaya lang, ganun talaga. Nasa lugar tayo na ano eh. Ito mula nung ano eh. Mula nung pinroject ko dito, oh, mahirap na lang magsalita. Mula nung kinalkal nila to, ayan. Hindi naman nilinis yung ano, yung sapa. Sabi ng contractor, lilinisin, pero hindi nilinis. Ayan. Konting ulan lang, bumabaha, mga lods. Kaya ano eh, kasi yung mga tinibag na mga sakrek kasi, yung ibang bahay, semento. Pinagde-demolish, hindi naman tinanggal yung ano. O, ayan, ganyan ka ano yung ano natin ngayon. Ano, konting ulan lang oh. Pagbagsak ng ulan, baha agad, eh paano barado mga lods. Kaya iwan na natin yan mga lods, nakakaano lang. <laughs> Iwan na natin mga lods. Kaya kung saan tayo mapunta. Eh wala tayo magawa. Panahon ng ano ngayon eh. Sabi nga ni Ted Failon eh, wala, inuuto daw tayo, sabi ni Ted Failon. Sabi ni Ted Failon yun. Eh, ganun talaga mga lods. Kaya, mahirap tayo eh. Pag mahirap talaga, nasa Pilipinas ka, wala. Pasa-pasahan ka ng mga politiko na yan. Kaya, walang intindi kundi yung sarili nilang ano, kapakanan. Eh, hindi nila alam ang salitang public servant. Yan, di ba, no? Eh, public servant nga eh. Hindi hari, hindi reyna. Di ba? Public servant. Minsan, ang hirap lapitan pa ng mga yan, mga lods. Okay, mga lods, <laughs> dito muna tayo, baka saan tayo mapunta. Eh, ano lang mga lods, kaya ko lang nababanggit yun kasi itong nangyayari sa amin ngayon. Kasi ano lang, nakakaano lang mga lods. Sige mga lods, siguro hanggang dito muna kasi baka kung saan tayo mapunta na naman, baka mapunta na naman tayo sa buwan. <laughs> Kaya mga lods, maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!